Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. This is D J Master. Okay mga ka-D J, pag-usapan natin ngayon kung sino ang susunod na posibleng makakalaban ng ating pambansang kamao. Actually, meron tayong uh, three uh, possible opponents. Andyan si Gervonta Davis, andyan si Floyd Mayweather, at itong huli si Rolly Romero. Pero himay natin yung tatlo. Unang una, si Gervonta Davis ay wala na po sa listahan ni Manny Pacquiao. Bakit po mga ka-D J? Kasi po, uh, ang makakalaban ni Gervonta Davis ay si Jake Paul, itong YouTuber, no? Na kung saan ay gaganapin sa November fourteen sa sa State Farm Arena, Atlanta. Yan. So wala na, scratch na natin dyan si si Gervonta Davis. Sayang, maganda-ganda sana ang laban na to dahil pare explosive ang ating pambansang kamao at saka si Davis. Ito po ay uh, stream live on Netflix po mapapanood itong laban ni Jake Paul, Gervonta Davis. Ito po ay isang exhibition match po na supposed to be ang mga kalaban sana ni Jake Paul, ang possible opponent sana si Anthony Joshua, former unified uh, unified heavyweight champion. No, kaya lang hindi na nga po natuloy. At isa sa mga listahan na gusto makakalaban ni Jake Paul, ito nga kasama to si Gervonta Davis. At may mga nakuha tayo mga impormasyon na ito si Gervonta Davis ay, ayun nga, di ba, nagkaroon siya ng kaso pero ang alam natin ay uh, na-resolve na yung kaso niya doon sa kanyang wife. Kaya uh, supposed to be meron pa siyang rematch dito with uh, Lamont Roach Junior na kung saan ay laban nila ay nauwi sa draw nitong March lang. Dahil ayun nga, mas pinili niya si Jake Paul kasi dito mas malaki ang kanyang kikitain, kaya hindi na rin matutuloy yung labang, yung possible rematch si Gervonta Davis between Lamont Roach. Yun. Ito si Jake Paul, nako masyadong eh, oh, malaki to. Eh, ang huling laban nito ay lumaban sa cruiserweight na may limit na two hundred pounds po, no? Samantalang si Gervonta Davis ay nasa lightweight, one hundred thirty-five pounds, kaya <laughs> hindi ko ma-imagine. And uh, anyway, this is an exhibition match lang. Uh, nasa tao na yan, pero minsan nakakadala, di ba, yung laban nila nga ni Jake Paul kay Mike Tyson, halatang marami nagsasabi na pinipigilan yung suntok ni Mike Tyson. Kaya ito na po, kaya scratch na po natin yan, wala na po <laughs> si si Gervonta Davis sa lista ni Manny Pacquiao. Ngayon, ang isang isang possible na pwede niya makalaban sana ay si Floyd Mayweather.
Ang tanong, kung ito ay magbabalik pa sa ring, yan ang tanong. So kung hindi na magbabalik sa ring, malabo. Pero si Pacquiao, anytime, uh, willing niyang labanan si Floyd Mayweather. Kaya i-ano na rin natin yan, mukhang malabo na rin. Kaya ang pinakamalamang, pinakamalapit na pwede makalaban ng ating pambansang kamao ay walang iba kundi ito si Rolly Romero. Siya ngayon ang kasalukuyang W B A welterweight champion, no? Na kung saan tinalo niya si Ryan Garcia by, by unanimous decision, pero napabagsak niya to, dito si Ryan Garcia. Kasi ang dating may hawak nitong W B A uh, welterweight champion ay si Aaron Boots Ennis, na siya ay nagpataas na ng timbang sa one hundred fifty-four pounds, at ang kanya makakalaban this coming October sa nagaganapin sa Philadelphia ay si Uisma Lima, no? Ito ay para sa title eliminator. Ayan. Itong si, bigyan ko ng konting trivia, itong si Uisma Lima ay merong fourteen wins, uh, merong uh, isang talo at sampung knockout po. Ayan po. Ayan. Kaya si Rory, Rolly Romero ang posibleng makakalaban ng ating pambansang kamao. At ang sabi nga ni Manny Pacquiao, uh, malamang this coming December po, itong taon na to, sa December, siya ay muling lalaban. Sinabi niya yun sa kanyang mga interview, no? Siya ay lalaban pa. So hindi pa tapos ang karir ng ating pambansang kamao, kaya yan ang aabangan natin, no? Pero para mas mabigyan kayo ng idea, uh, bibig, uh, may mga video clips tayong nakuha, yung mga ilang mga mga fight highlights ni Rolly Romero. Andito yung laban niya kay kay uh, syempre kay Davis, no? Na kung saan ay pinabagsak na si Rolly Romero, at ganoon din yung kay nakalaban din ni Romero si Isaac Cruz, no? Ayan, bagsak din ang inabot niya. At itong huli naman, maganda-ganda yung kanya pinakita, laban niya kay Ryan Garcia. So ayan po, panoorin po natin yung mga ilang video clips natin nakuha po. Ayan, pakita ko po sa inyo mga ka-D J. Mga ka-D J, ito inabot dito. Ayan. Nasa lubong. <laughs> Sugod kasi na sugod si Rolly Romero dito. Ayan, nakita. O yun. Sa lubong po. Kaya bagsak po si <laughs> Rolly Romero. Ayan. Ayun, wala na. Hindi na tinuloy ng referee. Ganun po na ta. Ayan po nangyari sa kanya kay Tank Davis. Ayan o. Ito po yung slow motion. Sa lubong, yun. Yun, grabe. Kaliwa tumama. Bagsak po mga ka-D J. Ito po yung mga <laughs> ayan po yung weakness ni Rolly Romero, yung sugod na sugod, walang depensa. So yun yung pwedeng uh, matignan ng ating pambansang kamao kung sakaling sila nga ay maglalaban.
Mga ka-D J, ito na may laban niya kay Isaac Cruz. Parang naulit na naman dito. Yan, oh. <laughs> Makikita nyo. Yung depensa na naman. Yan ang weakness talaga pinagtatatamaan. No? Mababa lang yan si Isaac Cruz. Ayun, tinigil na po. Kaya yun talaga weakness niya, yung depensa talaga. Ano, kaliwa. Mm, sapul na naman. Oh, wala na. Talagang tinigil na rin ng referee. Ito mga ka-D J, maganda-ganda naman pinakita ni Rolly Romero dito. In fairness po, yan o. Yan po inabot ni Ryan Garcia. Yun, left hook, talsik. Kaya may lakas din talaga. Ayun o, slow motion. Tinamaan sa panga. Tumilapon eh, oh. Kaya may lakas din talaga to. Kaya hindi pwede magkumpiyansa ang ating pambansang kamao pag ito nakaharap niya sa susunod na laban. So nanalo dito si Rolly Romero. Ayan. Mga ka-D J, napanood na natin yung mga ilan sa mga highlights fight ni Rolly Romero. Yun nga eh, yung kay, Ryan, kay Gervonta Davis na yun, nasa lubong nga, bagsak. Bumagsak tong si Romero at kay Isaac Cruz din na uh, bagamat maliit lang to, no, mababa, pero pinabagsak din siya. At in fairness, itong huli niyang laban kay Ryan Garcia, okay naman, napabagsak niya si Ryan Garcia at nanalo siya by decision po. So yun, marami nagsasabi nga na ang weakness nito yung depensa. Ah, tapos yung footwork, hindi ganun kabilis. At sugod ng sugod siya. Eh, yung gusto-gusto pa naman ng ating pambansang kamao. Kaya baka sakali, no? May chance ang ating pambansang kamao na muling tanghaling uh, kampiyon sa welterweight division. Kung pag nagkataon, gagawa muling ng kasaysayan ng ating pambansa. Kaya abangan natin mga ka-D J, hahatid po natin kapag uh, ayan po ay uh, official na po sa ngayon po, wala pang official negotiation. Pero sa tingin natin, mas uh, ito yung pinaka um, malaking chance na makalaban kasi si Tank Davis nga kay Jake Paul nalalaban. So wala na yun, malabo na yun. Tapos si Mayweather, eh, kung babalik to sa sa boxing pa, eh, ang tanong, eh, retired na siya sa ngayon. So si Rolly Romero nakikita ng mal- malamang, ano, pinakamalaking uh, chance na makalaban niya. So magandang laban to. May lakas din, pero yun nga, baka ito na yung hinihintay ng ating pambansa ko na muling tanghaling kampiyon po mga ka-D J. So Ito muna ang ating ihatid. Pansamantala, ito muna yung ating uh, uh, ibabahagi sa inyo. Pero by the way, bago tayo magtapos, gusto ko nga pala i-shoutout yung mga sumusuporta sa akin sa sa Lamarck. Andyan yung Pasteur, Copernicus, andyan din yung Ptolemy, Linnaeus, at Fleming. So hindi ko na kayo maisa-isa. So saka sa dating mga estudyante ko sa Repsi, mga sumusuporta. At yung mga hindi natin, hindi ko mga estudyante, pero <laughs> mga nakasubscribe, maraming maraming salamat sa inyo. Thank you talaga, maraming maraming salamat. Sana ay uh, uh, makabawi ako sa ibang paraan. Uh, basta pakihintay nyo na lang po yung ating magiging sorpresa. So sa ngayon, ito muna po mga ka-D J. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking binahagi sa episode na ito. Uh, pansamantala nagpapaalam po si D J Master, nagsasabing laban lang. God bless you all. See you on my next vlog.